Ito nga ang magandang dahilan ni Coach Redick kung bakit niya nga inalis si D'Lo sa starting lineup at pinalit ito nga si Cameron Reddish. Well, kinagulat ng marami ito ngang pagbabagong ito mga idol, pero for the good naman daw ito, sabi ni Coach Redick sa team ng L A Lakers nang dahil binabalance nga daw nila ang kanilang first and second unit, kung saan ipinaliwanag nga ni Coach Redick mga idol na ang paglalagay nga daw kay D'Lo off the bench ay parang pagdadagdag nga daw ng offensive punch sa kanilang ang second unit nang dahil hindi nga maganda ang performance nila. At ang paglalagay naman kay Cameron Reddish sa starting five ay ang pag-improve ng perimeter defense nitong ang starting five ng L A Lakers. At talaga nga namang hindi na si D'Lo pati na rin si Austin Reaves ang tumatao, ang bumabantay sa mga best players on the other team. Ngayon ay ito'y trabaho na nga ni Cameron Reddish, and actually against Paul George ay napakaganda nga ng kanyang ginawang job in guarding Paul George at talaga nga namang off night ang nangyari kay P G thirteen. And then kay D'Angelo Russell naman mga idol na naging off the bench player ay na-serve niya ang kanyang purpose. At yun nga ay pagdadagdag ng offensive scoring dito nga sa second unit ng Lakers. And actually sa kanyang first time off the bench this year ay kanyang nilaro ang best game niya so far para nga sa Lakers ngayong season. At meron nga siyang eighteen points, three assists at very efficient mga idol, seven out of twelve sa field, fifty percent sa kanyang mga three-pointers. So I think it's safe to say mga idol na gumana nga itong lineup adjustment ni Coach Redick mga idol sa team ng L A Lakers. At matapos nga niya na ito ang kanyang mga nasabi sa kanyang post-game interview, pakinggan natin ang ilan pa sa kanyang mga paliwanag.
I thought both those guys starred in the roles that they had tonight. Cam took one shot in twenty-seven minutes, but had a huge impact on the game defensively. You know, Paul George never got going at any point in the game. And then for, for D'Lo, I thought he starred in that role as well. Big time pop for us off the bench. Um, a really efficient night for him. Played really good basketball.
At ang maganda dito mga idol, si D'Angelo Russell nga ay tanggap ito ngang ginawang pagbabago ni Coach Redick nang dahil gusto niya nga lang daw talagang manalo, kumbaga gusto niyang tulungan ang team ng L A Lakers. Pakinggan naman natin ang mga sinabi ni D'Lo.
Just wanted to win. Um, so whatever it took, uh, change of plans, whatever it is, whatever coach needs, just try to get the win and, and be a part of that. Simple as that. I left all that, um, all my baggage at the door this summer. Um, once we changed coaches and new staff came in, I was committed to whatever it takes. So that's just that's what y'all see now. Yeah.
So talagang maganda nga ang mentality nito ni D'Angelo Russell mga idol at dito nga sa ginawang pagbabago ng kanyang bagong head coach. Anyways mga idol, talaga nga namang sa simple adjustment gang ito ni Coach Redick ay kahit papano ay naban-aidan or at least naremedyoan nga ang mga problema ang pinoproblema ng L A Lakers sa umpisa ng season. At yun nga mga idol ay ang kanilang perimeter defense sa kanilang starting five at pati na nga rin ang kanilang off the bench scoring. And let's see mga idol kung ito bang stratehiyang ito ay patuloy na gagana para sa team ng Lakers sa kanilang mga next games. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.